Magandang araw sa inyong lahat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang isi-share ko sa inyo at ating panoorin at pakinggan ang usong-uso ngayon sa social media. Tapusin ang video at mag-iwan ng bakas at papasyal ako sa bahay nyo. Yan ang mga sinasabi nila. Ito kaya ay totoo o hindi? Para sa akin ay parang naghahanap lang sila ng mga taga-comment at taga-like at share. Kaya ito na yung usong-uso ngayon. Lahat na halos ng mga content creator ay nag nagsasabing mag-comment at mag-share at mag-iwan ng bakas at mag-follow. Kaya ito na yung mga nangyayari sa atin. Lahat ng mga halos na kikita ko sa ano sa ating wall ay ganun ang mga sinasabi, mag-comment, mag-share at mag-like, mag-iwan ng bakas at para mapuntahan ang iyong bahay at mabisita ang iyong bahay. Kaya ito na yung usong-uso ngayon. Kaya yan, kayo na ang maghusga kung totoo o hindi ang kanilang mga sinasabi. Kaya yan, panoorin natin hanggang matapos. Yun ang sinasabi nila. Panoorin natin hanggang matapos ang video. Paano kang dadami daw ang iyong subscriber at iyong mga followers kung hindi ka nagtatapos ng video. Pag nanood ka, scroll ka na ng scroll daw. Kaya pag nanood ka, kailangan tapusin at mag-iwan ng bakas para mabisita ka rin sa iyong mga kasus, mga ka-followers ko. Ganun ang mga sinasabi nila. Kaya totoo kaya ito? Parang ako, matagal na ako nagkaganon eh. Sinubukan ko na yan eh. Parang wala naman nangyayari eh. Ganun din eh. Ganun din ang nangyayari. Wala naman ano, wala naman.
Tawag ka na content creator kapag nagagawa mo ang mga ito. Kapag tinapos mo ang video na dumadaan po sa inyong wall, nag-react ka, nag-comment ka, yan po ang organic engagement mga ka-Freeney.
Afternoon. Wala bang pumapansin sa'yo kasi maliit pa bahay mo? Halika, dito makipag-engage ka lang sa bahay ko. Maraming tutulong sa'yo. Let's grow!
Engage. Para yung mga video mo, iboboss ni Algo. Diba? Kaya ano pa inaantay mo? Mag-iwan ng bakas, tapusin ang video.
Ang no binaot na ka, bumaot ka mo, so nga agbibinaot tayo.
Nag-follow ka dito, nag-iwan ka ng comment sa kanya at nakita kitang nag-share ng video na to. Baka ikaw na next ang ma-flex ko dito. Kaya let's go! Ba yung tamang pag-engage? Tapusin mo ang video bago ka mag-react at mag-comment. Sigurado mapapansin ka ni Algo.
Pinanood mo lang ang video ko at hindi ka nag-iwan ng bakas, paano kita matutulungan sa weekly challenge mo niyan? Baka sa baba para matulungan kita. Let's go!
Pag napansin kita, matik ang biyaya. Kaya, sipagan mo lang dito sa bahay ko. Hindi ako madamot magbigay ng biyaya.
Mag-engage ka din para mapansin ka ni Algo, tapusin mo ang video, mag-react ka, tapos mag-iwan ka ng bakas, sigurado, bahala na si Met. Guys, huwag puro scroll, mag-engage ka din para mapansin ka ni Algo, tapusin mo ang video, mag-react ka, tapos mag-iwan ka ng bakas, sigurado, bahala na si Met.
Sin, pinanood mo lang, paano pa aangat niyan? Mag-iwan ka ng bakat, hindi ka lugi, aangat ka pa ninety-nine percent.
Sabi ni Inday Vlogs, paangat po ma'am. Pagbisita ko sa bahay niya, nakalock pala ito. Paano ko siya mapaangat? At
Kaibigan na kita, sipagan mo lang makipag-engage sa baba para sabay-sabay tayong aangat. Let's go! Hindi kita kilala at hindi mo rin ako kilala. Bakit palagi kang dumadaan sa wall ko?
Basta nakita kitang dumaan sa newsfeed ko, matik na yan, bibisitahin ko ang bahay mo.
Paano ka aangat niyan kung panay scroll ka lang? Kung ako sa'yo, ilapag mo ang bahay mo dyan sa baba kasi maraming legit at active dyan. Go!
Pinanood mo, pero hindi mo naman tinapos. Paano kita matutulungan sa weekly challenge mo? Mag-iwan ka dito ng bakas sa baba para makita kita.
Hindi man ako sikat na content creator, pero hindi ako namimili ng susuportahan. Basta nag-iwan ka ng bakas.